Hello, hello, hello guys! Ito po, ipapakita ko po sa inyo. Ang ganda-ganda nito guys. May mga maliliit siyang isda na paikot-ikot diyan. Ayan. Diba? Kulay blue siya. Tapos may mga halaman sa loob. Na, ano po ito guys? Aquarium. Aquarium po siya. Tapos sa tabi kasi nito, meron siyang parang ano siya. Meron siyang parang ilog na maliit. Na may, ang dami niyang isda guys. Saka ito, nakakaaliw po siya. Maganda po siya. Ang dami po dyan nagbi-video, nanonood. Siguro pang content din nila. <laughs> Na ano talaga, content creator ba? Ayan, ang ganda guys. Ito lang po yung guys. God bless po.